Yan amon kuan. Agihan ti pakadto amon water supply. Ti pakadto ini hit igbaw hit Mother Nature. Dila ko maaram guys kung didi hit amon area kung may din dinhi mga akilarya an million tree planting. Kay puro man mga kahoy. Ano niyo nadanas gadi.
Higtan, danas ulong katao.
Ginbadbad anay niyo an higot or nakapilo la ini.
Danas, tadong, badbad sa danas.
Puritadong. Kararayo guys. Oh. Tindit akon mga sakripisyo it akon mga kaorosa didi. Kasabot ko nga ako light nagkukuri. Mas makuri na nga eraw kay tubo naman ini. <laughs>
Diba? Diba? Ano, pagtugway. <laughs> Bagay itong halas nga.
Paano man aw danas la kuya. Ano kuan ngadi. Ini.
Hmm.
Hima nagmamando pagdanas.
Ako.
Bakit? <laughs>
Ako nag-uuna.
Oh, pay kay. Asa ni dinhi tubtuban?
Hmm, usa. Kaya upat ini nga to.
Upat ka dugkuan.
Katuon ta.
Tara. Okay.
Nangarap na nila. Kaya ang tubig.
So guys, yan na.
Nahilila.
Nag kami ada kami hin biglaang farm tour. Han source han tubig.
Nahilila kuda. Ini.
So bibiling ko lang nga lansones dinhi kay bangin.
Ini didi.
Ya.
Ito nga.
Sabit lang ni namo kay magkuang kita. Aton water supply. Yahambog ni kuya yan na iya achievement ha akon. <laughs> Amin ni tak karuyag. Mas mai-inspire ako hini magtrabaho. Dako gud ini nga pasalamat nga may dakita water supply kay nabagyo nga ni di amon guys. Parang kurin tubig.
Tada kung gaano kakuri sa paghilang ko yung ano.
Baka mabuga. <laughs>
Bata.
Api niyo hi bayabas an guti.
Agal.
An bata waray.
Suara yang kusangan, kusa di ba ulit tao.
Hmm.
Nag-isog nga ni.
Kay.
Ikinukurian, usalan niya nga tubo nga niya, duligon.
Oh, tag-urusa ka mo.
Diri. Unong katawon usa nga tubo.
Oo. Ay.
Pakaus ka do pa nga di pahuway. Kasi di mo masayo lang danason, wada wada. Itinawag ako na kan dahil siguro na diri na ako ito.
Okay. Bisan lang taglalakat.
So didi amon farm guys, medyo harayo na ini. Mga siguro piran ka one kilometer na siguro ni ipakadit amon water supply. So adi na kami but nga hit guba. Didi han una nga panahon, ang buhi pa na akon mga lolo, aw diri ngayon mga akon lolo and lola. Hindi di nga area is puro hindi di taro or didi ha amon kung tawagon is gawani. Amo hindi di guys, kung gaano kaduroto akon lolo. Loob ini didi tanan. Puro hindi di may tanom. Bisan nga niya na adi ho, may da pa mga nakikita nga tanom. Grade six pala dak hadto or siguro mga first year high school. Oh, may da pa di mga tanom nga lubi nga nalutaw. Yan na kay di naman kita sawad kan lolo ka maduroto. Amon ni guba na. Pero may ninyo kuya ka simana nga trabaho. Usa. Ang, ang first day niyo amo ni hawan anay, brushing.
Brushing tapos hukay. Papasan ko ini. Oh, puro udah. <laughs> Di ka maka dala sa dahil di.
Diri kada mga kuan. Ini nga kausa ka hala ba ngadto unom kamo katawo.
Mm. Di man udah.
Siya to rutong-rutong hinay-hinay.
Di man udah na panduha ba ada puro ng kabutangan.
Pero ini ka kuan nga house kahalaba kuya.
fifty meters.
Ini nga di taran.
Mm.
Tikang didto ha may payag.
Ah, di ini. Ini lang usa ka ugwan.
Bali pera ini ka utod.
two hundred meters ini nga tanan.
Pera.
two hundred meters.
Oy. So yun guys.
eight hundred meters ini tanan. Wala nga tubo.
Bali two hundred meters na lang mag one kilometer. Ang karayoon ti pakadi ha amon water supply. Pero ano una adi man an amon tubo. Adi naguti. Ini siya nin amon water supply ti pakadto ha amon farm. Pero ang problema hini, pag umuran nga ni guti-guti lang nga uran, mababara kay guti ayay man. So naruruba. So ang ginhimo nira project diri sa nga kuan na akong tatay, nagkuan hiya hin request hiya so dadi kadako nga tubo para diri na kami kurian.
Bagang palalaki.
Para akong guys na timing an kuan ni God kay maaram hiya nga magpapalay ako para diri na ako kurian magpinakay agragaw hin tubig diri amon association diri na mismo amon farm ginpaagi ang tubo. So ganon kita ka favorite ni God bisan kita kin papaagi hit mga challenge. Salit nagpapasalamat go ko nga may da mga so dinhi.
Una nga.
Tapos ang mulinuhan no kay adto pa mismo ha balay nakabutang. Diri na gud makita ko kurian pagpamulino.
Ada na gurman na sulod han libong. So guys, pag kumadto ako balay, pakita ko lang yun mulinuhan. Yan na, kaya di ako sa farm. Yeah. Didi guys, fresh air na ini didi. Dapat ini didi bawal na kini mag-cellphone. <laughs> Okay na mo. Oo. Didi sapa, mahagkot ini didi guys. Kay kuan baga kuan, waray didi may nag-uutod hin kahoy. Oh, masirom na. Okay, tipakadto na ini ha Igbaw, han Falls. Bisan niya na oh, alas diyes plat oras. Didi bagabagan hit kulop. Mas nakurian. Baka sagkahon na no.
Una.
Explain.
Si pandua.
Anong mga challenge ni diya?
Ini man ang mga challenge na paano kat da malusot.
Diin.
Tidak. Kakuri ito.
Paano nga paglusot?
Ngati. Sa paano?
Paano ang paglusot? Diri ko man nakaintindi.
Pag-agi. Pagdaan.
Pasag ka.
Oo. Paakyat. Kung paano dumaan dyan.
Okay, so sini din falls. Taas na. Bisan ako nga nga naglalakat la. Pero diri guys, amo hindi din ako na-experience last year. Didi pala ako farm, nag-iinukoy. Handiri pa ako nagawas. Problema ko gud ito hinabagyo. So di na. Pero kuan hindi katapusan ni guys, so oh, may falls. Pag may da ngani makusog nga uran, pag diri mahuraw, amo ito dida. Tubig ito dida, maupay.
Udah. Ako nag-uuna ito.
Oh, didaan makuri.
Demonyo. Nga ano, hindi na ako. Uli ko ba din ito?
Paano?
Uli ko ba din bayabas ako?
Ba?
Ako, dako nga laos ito ako.
Diyan na ako matuod na mas makuri. Paano mo magindana siya? Tipaigbaw ya.
Kaya ako nga nag-una.
So boss, ano akong question no? Pasag ka na ini, amo na hindi na water supply. Kung paano <laughs> amo hindi rin grabe nga sakripisyo kay ang tubo tipakadto na igbaw. Oh. <laughs> Diri ni mag-ano pagdadanas mo sa pasuod nito, buga nadulo sa kamot. Pare ka guantes.
Kaya makori ako.
So grabe ini didi guys. So ini didi akon water supply. Aw akon amon source sa water supply. Pero didi may falls. Tapos tipakadto ubos. Ay, puro na ito sapa. Puro hindi di Mother Nature. Puro hindi di mga kahoy. Wala hindi di pwede maglabot hin kahoy kay
Nagpapakahigit ka din.
Nukurian ako.
So yan na guys, adi oh, namon hose. Gamay, adian ibabalyo para makasuporta.
Kung kapakalitan, may bayabas dito ka.
Hala.
Katay-katay ko lagi ninyo ko, nagawa ako ni.
So guys,
Sabay lang mo sila ito.
mas nasa-challenge ako yan na kay ang water supply, amo na din pinakamakuri. Grabe niyo.
Kasi ito ba daw? Nga nakaintal ito ka tao ini.
A day with my Kuya Abel.
Kaya sinilas ka.
Tsinelas na ako.
Kapagtapos niya kay ginhigot ko lang ini dahil nagsulog. Puro pag sinagkalay. <laughs>
Taas na guys. Oh. Adto, tipakadto ubos. So ini guys nga tubo gindanas gud nira tipakadi ha igbaw. Tipakadto. Imaginon mo tikang didto ubos. Masakripisyo.
Sa bukod dito.
Hingal nga ni guys, kumbaga halakat pala, hingal ka na. Ay. Hmm. Adi na, kita namon pinakaigbaw. Amo hindi dihan ako water supply. Bawal na hindi dapat mag-cellphone. <laughs>
Hindi mo kay.
Yan na, pwede na. So karuyag ko lang ipakita na grabe ang effort han mga tao nga nagsakripisyo ni didi para la magkamay-ada hin water supply didi farm.
Baras, sige makuri ito ba daw?
Kay imagine mo guys, ini nga bukid tikang haubos eight hundred meters sigunta. Puro pasag ka na, natipasag ka, natipasag ka. So, adiyo, may mga baras nagindara. Sira kuya didi. Ito. Kasi ini nga tubo, ang pinakamakuri kay dadanason mo. Dadanason nira. Tapos adara maagi ito na kahoy. Kung makikita mo, paubos na ito. Dida. Pa <laughs> So another motivation ini para magpadayon hit aton mga pakabuhi kay may da kita mga kabulig nga tawo. So yan na oh, adi didi sa ho. So amo na ito guys kay diri na kita makakag-cellphone kay balusad kami niyan. Yan na medyo idol na namon ni Kuya ang water supply namon para may da kami awas dito sa farm. <laughs> Ado.
At yung parana yun, yun ang gagamitin natin.
Oh, paktalikid gud mat kadto ubos.
Di ba?
Higtan mo na lahin balagon.
Maray na, kay di na ito maano da.
Pag umuran, di rin makuan.
Diri ito.
Ay, kakaon mo, sudi. Burod ka na liwat. Pagod man. Dito sa farm ng water supply.
Nalok.
<laughs> Ganito bumaba. Napakataas. Pababa na kami. Naayos na namin ng tubig. Chu! Hindi na. Tara.
Bis makagin da.
So, ganito bumaba. Gani rin bumaba dire sa aming buhay parag-uma. Tiis-tiis lang at darating din ang ating panahon.
Tapos tapos. Ay, tapos na basta ko.
Pag-abat niyo guys, damo dirit Aquilaria.